Nga rito, doon po ano, recently yung tila sunod-sunod na pagbibitiw po ano sa ilang mga pwesto po ano sa executive under Marcos administration, and ano po yung inyong siguro nakikita or opinion ngayon regarding this po, lalong-lalo na po ngayon at tila dami po nangyayari under Marcos administration po, Prof.
Well, sa atin naman, ano, we take it two sides, ano, positive dahil it might be a sign of the president's challenge na itong mga cabinet members niya ay nga hinikayat na <laughs> mag-resign kung sila ay may kinalaman sa katiwalian. And of course, those who resign may really have did it out of delicadeza. And sa atin, it's a sign of internal cleansing, and the last 2.5 years of the president is very crucial. So I hope he finds more competent people na mag-occupy sa not really competent but more credible and people with higher level of integrity na mamuno sa kanyang gabinete. On the other hand, no, tingnan natin yung negative side. Parang it's also a loss of trust and confidence sa leadership ng Pangulo, but we would rather take it positively since majority naman ng mga ating mga politicians ngayon, mga political blocs, political parties have manifested support para sa ating presidente.
Okay po. Gaano kalaki rin po, Professor, no, yung impact nito kamakailan, yung tila taliwas ano, sa pahayag ng isa sa mataas na posisyon po ano, sa ehekutibo, particular si Executive or former Executive Secretary Lucas Bersamin, kasi nilinaw nito na hindi naman siya talaga kusa na nagbitiw po ano, sa kanyang posisyon, bagamat nitong araw may bago pong paglilinaw or paggiit ang palasyo na talagang nagbitiw po ito ng kusa sa kanyang pwesto.
Well, it's the word of the former executive secretary, ang kanyang salita laban sa salita ng palasyo, no? Eh, wala namang masama kung aminin ng palasyo na nagbitiw talaga siya or pinagbitiw talaga siya. Ang mas maganda is at this point in time, it's yung honesty, transparency, integrity, kung ano man yung nangyayari within the Marcos administration, because very crucial ngayon itong mga happenings na ito para manumbalik ang tiwala ng tao, no? Although may tiwala pa rin naman, but para manumbalik ang mas malakas na suporta para sa Administrasyong Marcos.